Hi mga kamami! Welcome back to my channel. It's another day, another vlog na naman mga kamami ko. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Kumusta na kayo mga kamami? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. So mga kamami, halina kayo, maupo na kayo. Meron akong imamarites sa inyo. Marahil magugustuhan ninyo ito at makakatulong sa problema ninyo sa balat. Opo, totoo ang aking sinasabi. So bago po ang lahat, paki-subscribe ang aking YouTube channel, Mommy Lea Vlog. At siyempre, huwag kalilimutan i-click ang bell button para na sa ganoon ay ma-update ko kayo sa mga bagong i-upload ko mga video. So mga kamami, ready na po ba kayo? Halina po kayo mga kamami, umupo na po kayo sa aking harapan at makinig na kayo sa aking imamarites sa inyo. O, mag-iisip kayo niyan. Ano na naman kayang imamarites ni Mommy Lea? Sabon kaya? Lotion kaya? Toner kaya? Hindi po, wala sa mga sinabi ninyo at inisip ninyo. Ito po ay isang D I Y na makikita natin sa ating kusina. Oh, mag-iisip na naman kayo, ano kaya? Oh, sige na nga, imamarites ko na para hindi na kayo mainip. So mga kamami, ang imamarites ko ay una sa lahat, talagang makakatulong ito sa ating balat. Opo. Oh, pero disclaimer lang ha, walang instant. Baka ginamit mong isang beses, walang nakita, wala kang nakitang resulta. Sasabihin mo, hmm, hindi naman totoo yung minarites ni Mommy Lea. Oh, ang paggamit po nito ay tuloy-tuloy, consistent. Pwede siyang araw-araw, pwede mo siyang gawin every other day. Depende po sa inyo kung hindi kayo busy or kung busy kayo. Opo, yan, nakadepende po sa atin kung paano magkakaroon ng magandang resulta, ha? O ngayon, mga kamami, una sa lahat, ang gagawin ng tatlong ingredient na ito sa ating balat ay makakatulong na mapalinis niya ang ating balat. Mapalambot niya ang ating balat at syempre makakatulong din siya para mawala ang mga dark spot natin. So, isang ingredient lang yan, mga kamami ko, yun po ay gatas. At ang pangalawa naman ay ang oatmeal. Ang oatmeal po ay nakakapagpalinis ng ating balat at nakakapagpalambot din po ito ng ating balat. At syempre makakatulong din ito para mapaputi niya ang ating balat. At yung isa naman, kamatis. Ang kamatis po ay makakatulong makapagpaputi rin ng ating balat. At nakakatulong din po na ma-prevent ang black <laughs> Ulit, take two. Oh, makakatulong mag-, ma-prevent niya ang blackheads sa ating balat. At ang kamatis ay makakatulong din ma-moisturize niya ang skin natin. At syempre, mawawala din po niya or makakatulong din ito para mawala ang ating mga dark spot. Tatlong ingredient na napakasimple pero ang dami nilang pwedeng gawin sa ating balat. So, iilan lamang ang mga sinabi kong makukuha ang benepisyo ng ating balat. Hindi ko lahat sinabi kasi yung mga importante lamang na gusto natin marinig ng ating pandinig. Kagaya nung makakatulong makapag-exfoliate ng ating balat. Kagaya nung makakatulong para mawala ang ating mga dark spot. Kagaya nung nagpapakinis ito ng balat at nagpapalambot at nagpapalinis ito ng ating balat. At yung iba naman ay nililinis ang ating balat at syempre pinapalambot niya ito. So iilan lamang ang aking mga sinabi pero marami tayong makukuhang mga benepisyo sa tatlong ingredient na ito. So ipapakita ko dito, i-, ipa-plus ko dito kung paano ko siya ginawa at kung paano ko siya in-apply. So inuulit ko mga kamami, ito ibababad ninyo ng twenty minutes. After twenty minutes, pwede na kayong maligo. So uulitin ko rin mga kamami, pwede itong gawin bago kayo matulog. Kasi at least hindi na kayo magtatrabaho ng buong maghapon. Mahihiga ka lang at matutulog para ma-relax naman ang ating balat. Di po ba? So, eto na, ipapakita ko na sa, sa inyo kung paano ko siya ginawa at kung paano ko siya in-apply after uh, nung nasa mukha ko na yung, uh, face, uh, yung D I Y face mask at saka nung after na uh, binanlawan ko siya. Heto na!
Mami, gagawa tayo ng D I Y kung paano panatilihin maputi ang ating balat. At the same time, hindi lamang mapaputi niya, kundi para mabawasan na rin ang ating kulubot sa mukha. So, hayan, kutkurin natin ang kamatis. Isang kamatis lang mga, ka, mga kamami. Sapat na, pwede na yun. So, ayan. Pagkatapos nito mga kamami, lalagyan natin ng gatas.
Ayan, kahit anong gatas, basta wag lang yung slim na ano gatas na mga kamami. Pwedeng Nido, Alaska, at pwede rin itong Birch Tree dahil ito ay binili ko para nga gamitin sa aking paggawa ng D I Y. So, i-mix natin. So, ayan, ganito karami. Nasa sa inyo kung gaano karami ang gusto nyong ilagay na gatas. Tapos, oatmeal. Ayan. So, ang kanyang ingredient, mga kamami, ay napakasimple lamang. May kamatis kayo sa bahay, meron kayong gatas. Kung dumidede o uminom ng gatas ang inyong mga anak, kuha lang kayo ng isang kutsara tsaka kalahati. Tapos, kung yung oatmeal naman, pwede naman makabili mga kamami. Yung maliit na pack. So, ayan, isang kutsara. Tapos, dalawang kutsara. Ayan. Tapos, i-mix natin. Ayan. I-mix natin. So, hayaan lamang muna natin na ma-mix mabuti bago natin siya i-apply sa ating balat. At hayaan din natin ang oatmeal ay lumambot bago natin siya i-apply sa ating balat. So, hintayin ko muna mga, mga kamami. Uh, hayaan ko muna lumambot yung oatmeal bago ko siya i-apply sa aking mukha. So, mga kamami, gusto ko lamang ipakita sa inyo ang kanyang ingredient para matandaan ninyo. Mga kamami ko, isang buong kamatis, ayan, nandun na. At isang oatmeal, ayan, baliktad pa. <laughs> Ayan, oatmeal. Tapos mga kamami, gatas. Kahit anong gatas, pero ako ito ang aking nabili kasi ito yung uh, available sa tindahan. Pwede na rin mga kamami. So, ayan. So, hintayin natin lumambot and then pag in-apply ko siya, um, i-update ko kayo. See you later! Ayan mga kamami, nakikita ninyo ang aking natural skin. Ayan, walang filter yan mga kamami ko. So, ayan, i-apply ko na ang D I Y, paano panatilihin maputi at banat ang ating balat. At syempre para mawala ang mga dark spot natin. Makakatulong ang tatlong ingredient na ito. Ayan mga kamami, oh. Wala akong nilagay kasi nga magdi-D I Y ako sa araw na ito. So, ibang ano, product. Ayan. Tapos, i-apply mo. Ayan.
Ibabad natin ito mga kamami. Up to twenty minutes. Mararamdaman mo naman na matutuyo sa balat mo yung ipinahid mong D I Y. Siyempre, sama natin ang ating leeg. Ayan. Mga kamami, meron pang mas maliit dito sa mga oatmeal na ito. Meron pang mas pino. Kung meron kayo yung mas pino, mas madaling lumambot yun. Ito, malalaki ang aking mga oatmeal na kinakain. So, pero lumambot na rin siya. At the same time, parang nag-i-scrub ka na rin mga kamami ko. Ayan. Ayan. Siyempre, kapag may tira mga kamami, ang gagawin natin, isali na rin ang kamay para magpantay yung kulay natin. Ayan. Sali. Ayan. Mga kamami ko, hindi magastos ito. Kung may stock kayo sa bahay, kahit hindi na kayo bumili, gawin lamang ninyo. twenty minutes ang pagbabad. Ayan. Siyempre, baka naman yung mukha natin, nawala yung kulubot, yung kamay naman natin may kulubot. So, sa mga may edad dyan, na kagaya ko, pwede po ito sa inyong lahat. Hindi po siya nakakasakit ng balat, hindi rin mahapdi, hindi rin nakakapula, at hindi rin magbabakbak. Dahil ito po ay mga natural ingredient lamang po mga kamami ko. Ang oatmeal kinakain natin, ang kamatis kinakain din natin, ang gatas ay iniinom natin. So, walang pangit na mangyayari sa ating balat. Ayan. So, ayan mga kamami, babalikan ko kayo kapag hinugasan ko siya after twenty minutes. See you later! So, ayan mga kamami, babanlawan ko na siya. Ayan, tapos um, maliligo na ako para makita ninyo ang kanyang magandang resultang ibinigay sa aking balat. Ayan.
Ayan mga kamami, oh. After ko magbanlaw, ayan. Ang linis ng pakiramdam ng aking mukha. So ngayon, nakita ninyo kung ano ang magandang resultang ibinigay sa aking balat. Ayan.
So, ayan mga kamami, nakita naman ninyo at napanood ninyo kung paano ko siya ginawa at kung paano ko siya in-apply sa aking balat. Alam nyo po ba na paminsan-minsan po mas maganda pa rin po na tayo ay nag-a-apply ng mga D I Y sa ating balat para na sa ganoon ma-relax-relax naman o makahinga naman ang ating balat sa mga product na ipinapahid natin sa ating balat. At least kahit papaano yung D I Y na ina-apply natin sa ating balat, ito po ay natural. So ginagawa natin, wala tayong hinahalo kahit anong chemical. Ah, ang, ang ibig ko po sabihin. So syempre ito ay gatas, ito ay oatmeal, at ito ay kamatis. Ang ganda po ng ibinibigay niyang resulta sa ating balat as long na ito ay patuloy ninyong ginagamit. Pero disclaimer lang mga kamami, sa mga ibang skin type po na may mga sensitive skin, try po muna ninyo sa kamay bago po ninyo i-apply sa balat nyo sa mukha. Kasi po, yung iba ay may allergy sila sa gatas, yung iba naman ay sa kamatis. Yung allergy sinasabi ko na kapag nadampi sa balat ninyo ay nangangati kayo. Ibig po sabihin ay hindi po kayo hiyang, kahit po natural sila, minsan hindi kayo hiyang or allergy kayo. Yung mga ganun na senaryo po mga kamami. Kaya sinasabi ko na po, try po muna ninyo dito sa balat ng isang oras. Kasi po kung, ah, hindi kayo mahihiyang or magkakaroon kayo ng pangangati sa kamatis or sa gatas, wala pa pong ilang minuto mangangati na yan. Kapag wala po kayong naramdaman na ganoon, ay pwede na po ninyong i-apply sa inyong mukha. Opo, D I Y nga po ito, natural nga po. Kaya lamang po, paalala, iba-iba po ang ating skin type. Para po mas sure at masigurado natin na safe pa rin ang kalalabasan ng ipapahid natin sa ating balat. Ako po ay oily skin, so hindi po ako allergy sa gatas at saka sa oatmeal at saka sa kamatis. Bagkus, makakatulong po ito para ma-decrease o mabawasan ang aking pagka-oily. Opo, kasi kapag summer, sobrang oily po ng aking balat para akong may mantikang pinahid.
So sa mga ipinapahid ko kung minsan sa aking balat ay nakakatulong sila, D I Y man ito or product man ito, na nababawasan ang pagka-oily sobra ng aking balat. Yun po ang aking gustong iparating o ipaabot sa inyo mga kamami ko. Gusto kong makatulong pero syempre ang pinaka-importante ay maging safe ang bawat ilalagay natin sa ating balat. So syempre iba-iba po ang skin type natin. So maigi na rin po yung nag-iingat tayo mga kamami. Kasi may mga iba na, ah, hindi hiyang kapag nadampi o nalagay sa mukha ang gatas. May mga ganun po, mga sensitive po talaga ang balat nila. So hindi basta-basta na pwedeng ilagay sa mga sensitive na skin. So sa mga normal lang at sa katulad kong oily skin at lalo na po sa mga dry skin, malaki po ang maitutulong nitong D I Y na ito dahil ito po ay nakakapag-moisturize ng ating balat. At sa mga gustong mabawasan ng ating mga linyang maliliit or malalaki, pwede po sa inyo ito. At sa mga kaedad ko, kaway-kaway, i-enjoy po natin ang moment na ipahid ito sa ating mukha. Wala naman pong mawawala, lalo na kung mahiyang sa inyo ito. Magiging youthful at fresh ang inyong balat at mababawasan din po ang mga maliliit nating wrinkles na ayaw nating lumitaw. Pero syempre mga kamami ko, kagaya ko, fifty-eight na ako. Kapag umabot na ako <laughs> ng sixty pataas, natural, makikita na rin po yung mga wrinkles na gusto kong itago. Pero syempre, kabang kaya ko pa ngayon, kabang kaya ko pang mm, magpahid ng kung ano-ano at mga D I Y sa aking balat, ini-enjoy ko lamang yung mga moment mga kamami. At pwede rin po ninyo itong i-share sa inyong mga apo, manugang, para na sa ganon kung gusto nilang maging makinis, maputi, malambot, ma-moisturize, at mawala yung mga dark spot. So at least kung nasubukan ninyo ang D I Y na ito, ito po ay isang patotoo sa kanila na ito ay totoo at effective, di po ba? So mga kamami, sana po nag-enjoy kayo sa video ito. Sana po ay makatulong sa mga may problema sa balat. Kung kayo po ay may mga dark spot, pwede po ito mga kamami ko kung gusto, pa, kung gusto po ninyong medyo tumago ang mga maliliit na linya sa ating noo at dito at dito, lalo na sa mga kaedad ko, pwedeng pwede po ito sa inyo. At sa mga dry skin naman at gustong, um, ma-moisturize ang kanilang balat, pwedeng pwede rin po ito. At sa mga lagi pong may mga blackheads to, mapiprevent po ang mga blackheads na nasa mukha natin sa D I Y na ito. So mga kamami, maraming maraming salamat at kung nag-enjoy kayo sa panonood ng aking mga video, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, ano pa po ang ginagawa ninyo? Paki-subscribe po ng aking YouTube channel, Mommy Lea Vlog. At siyempre, huwag na rin pong kakalimutan i-click ang notification bell para na sa ganoon ay ma-update ko kayo sa mga bagong i-upload ko mga, mga video. At siyempre mga kamami ko, gusto ko magpasalamat sa mga sa mga <laughs> oh, take three! <laughs> Gusto ko magpasalamat sa mga patuloy na nagsasubscribe at sumusuporta sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe at nanonood kayo ng aking YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At pakiusap po ni Mommy Lea, huwag po ninyong i-skip ang ads kapag nanonood po kayo ng aking mga video. Ito po ay malaking tulong po sa akin kapag hindi po kayo naka, nag-skip ng ads. So, syempre, i-enjoy ang moment sa mga katulad, sa mga kaedad ko. Enjoy po natin ang moment habang kaya pa natin, habang malakas pa tayo. Walang hadlang ang edad para magpahid tayo ng D I Y sa ating balat. Wala pong hadlang yan at hindi po nakakahiya mga kamami ko. Ako nga po, lagi akong gumagawa ng mga D I Y. At syempre, abangan pa rin po ninyo yung mga ibang D I Y na gagawin ko. Talagang ito po ay makakatulong sa ating balat, lalo na sa mga may mga linyang maliliit na katulad ko at gusto natin munang itago. So, hintay po tayo kung kailan ulit ako magbablog or gagawa ng video about sa D I Y. Opo, so shout out po kay Mister John Cruz. Maraming salamat po sa, sa inyo dahil lagi po ninyong sinusuportahan ang aking YouTube channel. At shout out po sa mga iba pa pong nagpapa-shout out kay Mister Loreto. Shout out po sa iyo. Marami po kayo, marami pong salamat. Nabubulol ako. <laughs> Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Mag-ingat po tayong lahat. God bless you all po. See you next vlog. Bye! Thanks for watching.